Good morning, morning! Another day, another mini vlog. Nag-harvest nga ulit kami ng mga barya sa aming piso wifi vendo. Ang mga anak ko na nga ang inutusan ko sa pagkuha nga nitong mga barya dun sa aming vendo. At ako na nga lang yung magbilang. Kapag ka pinapatulong ko nga yung dalawang junakis ko sa pagbibilang nga nitong mga barya ay dino-double check ko pa din kasi. Lang din naman itong na-harvest namin ngayon mga mare, sakto lang din pambayad ng aming internet bills. Marami na din kasi yung may piso wifi vendo dito sa may amin. Every first week of the month nga ako kung mag-harvest nitong piso wifi vendo namin. First week of the month din kasi dumadating yung bill namin ng internet. Saktong-sakto lang talaga pambayad ng aming internet bills mga mare at may konting pang merienda lang na sobra. Bali nasa two five lang nga itong mga barya na nilagay ko sa supot. Ipapabuo ko nga ito sa may seven eleven. Yaya ko na nga itong anak kong si Ate Love at nagpasama nga ako sa kanya para nga ipabuo itong mga barya. Fast forward ay nakabalik na nga din kami ng bahay at nakapamalengke na din ng konti. Bumili na nga din ako ng pagkain ng aming mga alagang manok dahil paubos na din. Binigyan nga kami ni nanay ng itong mga papaya dahil nga paborito ito ni Ate Love. Mahinog na nga itong mga papaya na ito mga mare kaya naman nilantakan na nga agad namin ni Ate Love. Mga tanim nga lang ito ni nanay mga mare dun sa may likod ng bahay namin. At nasarap nga kaming dalawa ni Ate Love dito mga mare dahil matamis din. May nabili nga din pala kaming langka kanina ni Ate Love mga mare habang nasa palengke kami. Ate Love nga yung nagturo na bumili nga daw ako ng langka. Dahil natatakam din ako mga mare sa itsura pa lang nitong langka kaya napabili na din ako. At nung matikman ko nga itong mga langka na to mga mare ay grabe, sobrang napakatamis. Hindi ko na nga ito tinantanan mga mare dahil grabe sobrang tamis talaga. fifty pesos nga pala yung bili ko nito mga mare at naubos nga talaga namin agad. After ko nga kumain ng langka dyan mga mare ay nagprepare naman ako ng lulutuin para sa aming hapunan. Alisasabawan ko nga lang itong isdang pumpano na to mga mare dahil masarap nga talaga yung sabaw nito. Bali naghiwa na nga din pala ako dyan ng kamatis mga mare, sibuyas, pati na din luya. Pakulo na nga din ako ng tubig dyan mga mare at nung kumulo na ay nilagay ko na nga itong mga isda. Isang pumpano lang nga yan nabili ko mga mare sa halagang one hundred eighty pesos. Mahal din kasi yung kilo ng pumpano mga mare. Para naman sa pampalasa nitong sinabawang isda natin mga mare ay naglagay nga din pala ako ng kalamansi. Lahan ko na nga din pala ito ng asin at saka ajinomoto. Lagay nga din pala ako ng konting patis mga mare at pagkatapos inilagay ko na nga itong mga dahon ng kamote tops. Ayan at ready na nga itong ating sinabawang isda. After ko nga makapagluto ng ulam namin dyan mga mare ay hiniwa-hiwa ko naman itong nabili kong manok. Bali imamarinate ko nga lang pala itong mga manok na to mga mare kaya naman tinusok-tusok ko na muna nitong kutsilyo. Para naman manuot itong mga ilalagay nating pampalasa. Bali nag-squeeze nga lang pala ako mga mare ng mga iilang pirasong kalamansi. Pagkatapos ay maglalagay naman ako dito ng patis. Bali imamarinate ko nga lang pala ito mga mare ng overnight. Kusmekos ko na nga dyan mga mare gamit nga itong malinis kong mga kamay. Lagay ko nga muna ito sa aming ref mga mare dahil bukas ay gagawa nga ako ng Chicken Joy. So yun lang muna. Bye!